Pinatawad ko na siya dahil bumawi naman sa mga kasalanan niya.
Bayad man daw o hindi ang mga tiket sa kanyang isinagawang fundraising birthday show, nangako si Dinky Doo na tutulungan ang kapwa komedyanteng si Sammy Lagmay. Kaya hindi na nag-aksaya ng panahon si Dinky. Personal niyang dinalaw ang may sakit na si Sammy na pinangakuan niya ng tulong.
Kita na kami. When was that? Nung nagkausap tayo, pero pinuntahan ko siya. Nahiya siya. No, hindi ko na, actually, pasensya ka na. Hindi ko naman binanggit pangalan. Hindi, okay na kahit banggitin mo kasi wala kang alam. Of course, the reality will speak truth, di ba? Nagpapasalamat pa nga ako sa kanya dahil na-reveal to eh. Nagawa pa rin ako ng paraan para ma-extend pa rin yung buhay mo dahil sinasabi niya, malapit na to. Ako hindi ako titigil na tumulong sa kapwa artista ko dahil ako, I was bedridden for almost 1 year. Pero maraming tumulong sa akin. So hindi ako titigil.
Nung pagkatapos natin mag-usap, kinagabihan, pumunta agad dito si Dinky at nagpaliwanag. Eh sabi ko sa kanya, ikaw naman, kung di pa ako lumabas sa TV, hindi ka mag-attempt na magpaliwanag. Ano ba naman yung sagutin mo yung tawag ko? Basta pinatawad ko na siya dahil bumawi naman sa mga kasalanan niya. Nagbigay na ng sarili niyang wheelchair dahil hindi na naman niya ginagamit. Iyon. Tapos nag-abot ng panggasolina.
Actually, yung wheelchair na yan, nung ko pa in-offer kay Sammy yan, sabi ni Sammy sa akin nun, hindi ko naman kailangan yan, nakakalakad naman ako eh. Pagkatapos nung tinawagan ko siya, ito lang, nung huli. O, sabi niya sa akin, kailangan ko na ng wheelchair mo. Ayun, binigay ko na nung time na yon.
Yun ang paliwanag niya, niloko rin daw siya ng mga nanood ng show niya. Eh, hinayaan ko na. Pero kung hindi ako gumawa ng paraan, siguro hanggang ngayon baka hindi pa rin siya lumalapit sa akin.
At kamakailan, muling kumatok ang pag-asa kay Sammy bilang pantustos sa kanyang mga pangangailangang medikal sa pamamagitan ng programang Wish Ko Lang ng GMA.
Kataon naman, tinawagan ako ni Makoy, nang wish ko lang, that day din, ano, sino artista ang pwede natin tulungan? Sabi ko, si Sammy, tulungan niya na, tamang-tama.
Basta kausap ko rin si Makoy, hindi ko iniisip na siya nga ang gumawa ng paraan. Kaya lang noon pa niya pinangako sa akin din yan na ilalakad kita sa Wish Ko Lang.
Kamusta naman ang ibinigay na sorpresa ng programa kay Sammy?
Hindi ako masaya eh. Naiyak nga ako eh.
Bakit naman po?
Sa sobrang saya. Isipin mo na nag-gather ni Makoy yung mga kaibigan ko dati, mga kasamahan ko sa show, nag-abot ng tulong. Apat lang yung dumating, si Carmi, si Freddy Webb, sa Abangan, si Noel Trinidad, si Tessie Tomas, tsaka si Dinky Doo na nga. Dahil sa ginawa nilang tulong, nadugtungan uli ang buhay ko kahit konti. Kaya kong mag-dialysis uli. Nagpapasalamat din ako sa Startalk. Kung hindi dahil sa inyo, hindi naumpisan uli na lumabas ako para humingi ng tulong.